Yung tiyahin, walang pakiramdam din, napakakuripot. Dati na talaga daw ganun yun.
Ay, iglesia eh. Ah, ano eh, di ba? Nung born again.
Born again, tapos pwede naman sanang ganun, magpagasolina siya. Pwede niya mabigay siya ng pagkain ni Alwin, di ba?
Oo. Wala na sa ngayon.
Tama yung sinabi nila, napasikat din siguro na may pera siya.
Ganun talaga.
Kasi galing American tiyahin eh.
Oo.
Ipakita din niya na may pera siya.
Na, may, oo, ano, may kuwan din siya, hindi siya ganun na.
Tapos bumili daw ng ano, bumili daw ng electric guitar para sa simbahan.
Guys, dito na kami ulit sa, ano, sa Quirino Avenue.
Ang ginawa daw nung ano, yun pa rin ano, part. Yung ginawa daw nung, yung babae na siyota ni Alwin, pinuntahan daw yung music store.
Oo. Oo.
Eh, kilala naman ang may-ari ng salungga sa kanya, tinawaran niya yung gitara.
Oo,
Tinawaran ng babae.
Oo.
Di binigay ng mura.
Oo.
Di binili na nila. Yung part. Naputol ang string part.
Oo.
Sabi daw, hindi original yung gitara. Naputol yung string, ha?
<laughs> Hindi niya binili.